Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa panahon ngayon kung saan mabilis ang pagbabago sa security landscape ng bansa, malinaw ang direksyon na gustong tahakin ng Department of National Defense sa pamumuno ni Secretary Gilberto Gibo Teodoro Jr. Isa sa mga pinakamalalaking pagbabago na kanyang binigyang diin ay ang transformation ng Philippine Army, lalo na pagdating sa mga engineering brigades, na unti-unti nang kino-convert bilang combat engineering brigades. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? Bakit mahalaga ang pagbabagong ito, at ano ang magiging epekto nito sa modernisasyon ng ating hukbong katihan? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ano ang engineering brigades? Tradisyonal na kilala ang engineering brigades ng Philippine Army bilang mga unit na gumagawa ng mga proyektong pang-imprastruktura sa panahon ng kapayapaan. Sila ang madalas nating nakikita na tumutulong sa pagpapatayo ng mga kalsada sa malalayong probinsya, pag-aayos ng tulay, paggawa ng drainage systems, at iba pang civil engineering projects na suportado ng gobyerno. Sa madaling salita, ang role nila ay support and development-oriented, hindi panglaban. Isa silang haligi ng nation building lalo na sa mga lugar na hindi naabot ng DPWH o lokal na pamahalaan. Ngunit ayon kay Secretary Teodoro, panahon na para baguhin ang pangunahing layunin ng mga unit na ito. Ang mga combat engineering brigades ay ibang-iba sa karaniwang engineering units. Bagamat pareho silang may kakayahan sa konstruksyon at engineering works, ang focus ng combat engineers ay nasa military operations, ibig sabihin, handa silang gumalaw sa gitna ng giyera o krisis. Kung sa panahon ng kapayapaan ay abala sila sa paggawa ng kalsada, sa panahon ng digmaan naman, sila ang gumagawa ng mga temporary bridges, trenches, bunkers, at defensive fortifications. Sila rin ang may tungkulin sa mine clearing at demining operations, pati na rin sa obstacle creation o roadblock deployment para pigilan ang pag-usad ng kalaban. Sa madaling sabi, sila ang mga builders under fire, mga sundalong inhenyero na sabay lumalaban at nagtatayo ng mga istruktura sa gitna ng labanan. Ayon sa mga ulat, isa na sa limang engineering brigades ng Philippine Army ang tuluyang na-convert bilang Combat Engineering Regiment, ito ang 55th Engineering Brigade.
Makikita ang pagbabago hindi lang sa papel kundi pati sa kagamitan. Ang unit ay nakatanggap ng Armored Vehicle Launched Bridge Systems, Dry Support Bridges, Armored Engineering Equipment, at mga mine clearing systems. Mayroon ding inaasahang armored earthmovers at iba pang specialized vehicles na darating upang dagdagan ang kakayahan ng unit sa combat engineering operations. Ang ganitong mga kagamitan ay nagbibigay ng kakayahan sa Army na mabilis magpatayo o magbukas ng mga ruta kahit sa mga lugar na binomba o tinamaan ng kalaban. Sa mga conflict areas, tulad ng mga naranasan sa Marawi o sa mga operasyon laban sa insurgents, napakahalaga ng ganitong kakayahan. Hindi lang ang 55th Engineering Brigade ang sasailalim sa pagbabagong ito. Ayon sa plano ng Philippine Army, susunod din sa conversion ang 51st, 52nd, 53rd, at 54th Engineering Brigade sa mga darating na taon. Ito ay bahagi ng mas malawak na programa para gawing mas responsive ang Army sa mga sitwasyon ng emergency, disaster, at armed conflict. Sa ilalim ng bagong direksyon, ang bawat brigade ay inaasahang magkakaroon ng mas modernong kagamitan, mas mataas na training standard, at integrated coordination sa mga combat units gaya ng infantry at armor divisions. Sa isang panayam ni Secretary Teodoro sa Rappler, ipinaliwanag niya ang lohika sa likod ng pagbabagong ito. Ayon sa kanya, bagamat nakakatulong ang mga engineering brigades sa mga proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno, hindi dapat umasa ang pamahalaan sa AFP pagdating sa mga ganitong gawain. Ang dahilan, hindi ito core competency ng Armed Forces of the Philippines. Ibig sabihin, ang pangunahing trabaho ng AFP ay national defense, hindi civil engineering o infrastructure development. Kung palaging ipagkakatiwala sa militar ang paggawa ng mga kalsada o gusali, mababawasan ang kakayahan ng mga civilian engineering agencies tulad ng DPWH na gawin ang kanilang trabaho. Diretsahang sinabi ni Secretary Teodoro na kung gusto ng gobyerno ng epektibong implementasyon ng mga proyekto, dapat ayusin at linisin ang DPWH, alisin ang mga corrupt at incompetent na opisyal upang maibalik ang tiwala ng publiko. Kung magiging maayos ang DPWH at iba pang civilian agencies, makakatuon ang AFP sa tunay nitong misyon, protektahan ang bansa laban sa mga panlabas at panloob na banta. Sa ganitong pananaw, malinaw na ang role ng Army Engineering Brigades ay hindi para palitan ang DPWH, kundi para maging force multiplier sa panahon ng digmaan o kalamidad. Ang pagkakaroon ng Combat Engineering Brigades ay hindi lang simpleng reorganization. Isa itong strategic adaptation sa modern warfare. Sa mga makabagong labanan, mobility at logistics ang madalas na nagdedetermina ng tagumpay.
Halimbawa, kung mas mabilis mong mabuksan ang kalsada o makapagtayo ng tulay sa gitna ng bakbakan, may malaking kalamangan ang iyong puwersa. Gamit ang mga bagong armored bridge systems at demining equipment, mas ligtas na makakagalaw ang mga tropa ng Philippine Army kahit sa mga lugar na delikado o mine-infested. Bukod dito, ang mga combat engineers ay may malaking papel din sa humanitarian assistance at disaster response. Kapag may lindol, baha, o landslide, sila ang unang makakarespond para magbukas ng daan at magbigay ng tulong sa mga apektadong lugar. Isa rin itong palatandaan ng professionalization ng AFP sa ilalim ng kasalukuyang liderato. Ang malinaw na delineation ng tungkulin, kung ano ang dapat sa militar, at ano ang dapat sa civilian agencies, ay nagpapakita ng maturity ng institusyon. Hindi lahat ng proyektong kailangan ng bansa ay dapat nakaasa sa military manpower. Sa halip, dapat ay maayos ang koordinasyon ng mga ahensya. Ang AFP ay dapat mag-focus sa defense readiness, habang ang mga civilian agencies ay dapat palakasin upang magampanan ang kanilang responsibilidad. Siyempre, may mga hamon din sa ganitong pagbabago. Una, kailangan ng sapat na budget at logistics support upang makumpleto ang conversion ng lahat ng brigades. Kailangan din ng advanced training programs para sanayin ang mga engineer soldiers sa bagong mga kagamitan at sa combat conditions. Pangalawa, kailangang ayusin ang doktrina at coordination structure upang maging epektibo ang integration ng combat engineering unit sa frontline operations. At pangatlo, kailangan ng tuloy-tuloy na political will upang masigurong hindi lang ito mananatiling plano sa papel kundi maging konkretong resulta sa lupa. Ang transformation ng Philippine Army's Engineering Brigades patungong Combat Engineering Brigades ay hindi lang simpleng reforma, isa itong strategic realignment na magpapalakas sa kakayahan ng ating hukbong katihan. Sa panahon kung saan tumitindi ang mga geopolitical tensions, natural calamities, at internal security threats, ang pagkakaroon ng mga unit na handang magtayo, mag-alis ng hadlang, at tumulong sa gitna ng labanan ay napakahalaga. Habang patuloy na tinatahak ng AFP ang modernisasyon, ang pagbabago sa mga engineering units ay patunay na ang Philippine Army ay hindi lamang nakatuon sa pagtatayo ng infrastruktura, kundi sa pagtatayo ng mas matatag, mas handa, at mas propesyonal na hukbo para sa kinabukasan ng bansa. Sa direksyong ito, tila malinaw ang mensahe ni Secretary Teodoro: ang tunay na depensa ay nagsisimula sa tamang paggamit ng lakas, hindi lang sa labanan, kundi sa tamang paghahanda para dito.